Inalis ang balaraw ng buto. Hawak ang setro ng muling pagsilang sa kamay. Malaking halaga ng kidlat ang tumama sa katawan. Ang napakalaking pinsala ay mabilis na nailipat sa lehiyon ng mga patay. Walang tigil na gumagamot ang general na necromancer. Bago mamatay ang lahat ng kalansay, si Lin Moyu ay hindi makakatanggap ng anumang pinsala. Malawak ang sakop ng bagyo ng hangin. Napakarami ng kidlat ng muling pagsilang, mas marami kaysa sa mga nauna. Nakatanggap ng kidlat ng muling pagsilang. Karanasan dagdag dalawang milyon, nakatanggap ng kidlat ng muling pagsilang. Karanasan dagdag dalawang milyon, maraming kidlat ang tumama sa katawan. Mabilis na tumaas ang karanasan. Sa loob lamang ng tatlumpung segundo, naglabas ng liwanag si Lin Moyu, umangat siya ng lebel. Sa gitna ng pag-angat ng lebel, ang agos ng init sa kanyang katawan ay muling lumagpas sa sukdulan, sumugod papasok sa setro ng muling pagsilang. Naglabas ng kumikinang na liwanag ang setro ng muling pagsilang. Ang huling bitak, ganap na naglaho. Ang buong katawan ng setro ay agad na nagliyab sa maningning na liwanag, nagliliwanag sa lahat ng dako. Sa gitna ng puting liwanag, naramdaman ni Lin Moyu ang sag-anang lakas ng buhay. Ito ang hininga ng buhay. Setro ng muling pagsilang, hindi kumpleto, maaaring gamitin ang puso ng buhay para ayusin. Ang teknik sa pagmamanman ay nagbigay lamang ng ganitong impormasyon. Hindi sinabi kung ano ang itsura ng puso, saan ito hahanapin. Hindi pa rin magamit? Ano ba talagang klaseng sandata ang setro ng muling pagsilang, naisip ni Lin Moyu. Boom! Muling bumagsak ang kidlat, ngunit sa pagkakataong ito, ang target nila ay hindi si Lin Moyu, kundi ang setro ng muling pagsilang sa kamay ni Lin Moyu. Wala nang gaanong kidlat sa bagyo. Naayos na ang setro ng muling pagsilang. Ang lahat ng natitirang kidlat ay tumama sa setro ng muling pagsilang. Ang setro ng muling pagsilang ay palakas ng palakas ang liwanag. Maya-maya lang, sunod-sunod na pagyanig ng espasyo ang samalubong. Sa harap ni Lin Moyu, isang maningning na pintuan ang lumitaw. Lihim na lugar? Nagulat si Lin Moyu. Hindi niya inaasahan na ang setro ng muling pagsilang ay magbubukas ng pintuan patungo sa isang lihim na lugar. Ang pintuan ng lihim na lugar ay nakatago sa loob ng bagyo, hindi makikita sa labas. Natapos na ang oras ng mga pakpak ng kidlat. Nahulog si Lin Moyu. Sa sandaling ito, ang buong katawan niya ay nagliliwanag pa rin, ang liwanag ng pag-angat ng lebel ay hindi pa ganap na nawawala. Ngumiti si Dongfang Jiao. Binabati kita. Umangat ka na naman ng lebel. Um, sagot ni Lin Moyu. Swerte lang. Isang buwan na sa mundo ng pagkabulok. Sa loob ng isang buwan, dalawang beses siyang umangat ng lebel. Sa totoo lang, hindi ito maituturing na mabilis. Naalala niya ang kanyang kapatid na babae. Ano na kayang lebel niya ngayon? Alam ni Lin Moyu na kung hindi siya napadpad sa mundo ng pagkabulok, kung nakahanap siya ng angkop na piitan sa bulwagan ng piitan para mag-level up, malamang ay nasa level apatnapu't lima na siya ngayon, o baka higit pa.
Nagtanong si Dongfang Jiao, paano na yung mga kalansay, na nalason? Nag-isip sandali si Lin Moyu, ngunit wala siyang maisip na paraan. Kailangan na lang silang i-dismiss. Walang paraan para gamutin ang laso ng nabubulok na bangkay. Ang tanging paraan ay i-dismiss ang mga kalansay at magpatawag muli. Hindi rin inaasahan ni Lin Moyu na matapos niyang makuha ang talentong komprehensibo at pagkakaugnay, darating ang araw na kusa niyang i-dismiss ang kanyang mga summon. Naintindihan din niya, walang perpektong kakayahan o talento, laging may kahinaan. Isang kilos ng isip, ang apat na raan at dalawamput pito na kalansay na mandirigmang berserker na may laso ng nabubulok na bangkay ay sabay-sabay na naglaho. Ang laso ng nabubulok na bangkay ay mabilis ding naglaho. Nagsimulang magpatawag si Lin Moyu ng mga kalansay isa-isa. Eksaktong level apatnapu't dalawa na siya. Muling nabuo ng kumpleto ang lehiyon ng mga patay. Ang espasyo ng pagpapatawag ay muling nadagdagan ng tatlumpung puwang, umabot sa anim na raan at animnapung puwang. Ang general na necromancer ay naging dalawamput dalawa na rin. Maaari nang bumuo ng dalawamput dalawang grupo ng lehiyon ng mga patay. Bawat grupo ay may anim na raan at animnapung kalansay, pantay na nahati ang tatlong uri. Ang kabuuang bilang ng mga kalansay ay umabot na sa labing apat na libo limandaan at dalawampu. Muling lumakas ang lehiyon ng mga patay. Mabuti na lang at walang hanggan na ang kanyang espiritu ngayon. Napakabilis magpatawag ng mga kalansay si Lin Moyu. Mahigit kalahating oras lamang, kumpleto nang napunan ang mga kalansay. Matapos bawiin ang lehiyon ng mga patay, sinulyapan ni Lin Moyu ang bagyo. Naramdaman niyang naroon pa rin ang pintuan ng lihim na lugar. Dadalhin kita sa isang lugar, sabi ni Lin Moyu. Nagulat si Dongfang Jiao. Sa isang lugar? Nasa mundo ng pagkabulok tayo, saan pa tayo pupunta? Sa langit. Hindi na hinintay ni Dongfang Jiao na makasagot, hinawakan na siya ni Lin Moyu sa kamay. Lumadlad ang mga pakpak ng kidlat. Agad silang lumipad patungo sa langit. May karanasan na sa paglipad si Dongfang Jiao. Hindi siya natakot, ngunit ang kamay niyang hawak ni Lin Moyu, na mula ang kanyang magandang mukha, medyo nailang. Napakabilis ng mga pakpak ng kidlat. Sa isang iglap, nakapasok na sila sa gitna ng bagyo. Nang makita ang pintuan ng lihim na lugar, labis na nagulat si Dongfang Jiao. Lihim na lugar, dito? Paanong magkakaroon ng lihim na lugar? Hindi nagpaliwanag si Lin Moyu, dinala niya si Dongfang Jiao papasok. Sa isang iglap, naisip ni Lin Moyu, ano kaya ang nasa likod ng lihim na lugar? Mapanganib ba? Kahit gaano pa kasama, mas masama pa kaya sa mundo ng pagkabulok? Ngayon, sa lugar ng level anim na po, kaya pa niya. Paano na sa mga mas mataas na antas na lugar? Kung makaharap siya ng nabubulok na bangkay na lampas sa level pitumpu, level walumpu, o kahit nabubulok na bangkay na antas Diyos. Bagaman may tiwala sa sarili si Lin Moyu, hindi siya mayabang. Bagaman hindi sinabi ni Dongfang Jiao kung may nabubulok na bangkay na antas Diyos sa mundo ng pagkabulok, sa pamamagitan ng pagsusuri, ang conclusion ni Lin Moyu ay mayroon.
Kung hindi, hindi babantayan ng pamilyang Dongfang ang lugar na ito. Kung walang nabubulok na bangkay na antas Diyos dito, ilang eksperto lang sa antas Diyos ang kailangan para siguradong malilinis ang mundo ng pagkabulok. Siya mismo ay walang paraan para puksain ang mga nabubulok na bangkay, ang mga eksperto sa antas Diyos ay tiyak na may paraan. Bukod dito, ang laso ng nabubulok na bangkay ng boss kanina ay nagpaintindi rin kay Lin Moyu ng isang bagay, mababa pa rin ang kanyang level. Bagaman malakas ang kanyang mga kakayahan, masyadong mataas ang antas ng laso ng nabubulok na bangkay, kaya wala pa rin siyang magawa. Matapos mag-isip ng mabuti, nagpasya si Lin Moyu na pumasok sa lihim na lugar. Kahit gaano pa kasama, hindi ito magiging mas masama kaysa sa mundo ng pagkabulok. Mainit na sikat ng araw, huni ng mga ibon, halimuyak ng mga bulaklak. Ang mundo sa harap nila ay maliwanag, mainit, at puno ng buhay. Biglang mula sa madilim, mabaho, malungkot, malamig, puno ng kamatayan, at walang buhay na mundo ng pagkabulok, napasok sila sa isang ganap na naiibang mundo. Medyo hindi makapag-adjust sina Lin Moyu at Dongfang Jiao. Masyadong nakakasilaw ang liwanag, hindi maimulat ni Dongfang Jiao ang kanyang mga mata. Unti-unting naka-adjust si Lin Moyu. Kusang lumitaw ang setro ng muling pagsilang, naglalabas ng maningning na liwanag. Ang liwanag nito ay humalo sa maningning na liwanag sa lihim na lugar. Nagpakawala ang setro ng muling pagsilang ng isang sinag ng puting liwanag na puno ng lakas ng buhay, tumutudla patungo sa malayo. Biglang naintindihan ni Lin Moyu, gusto siyang papuntahin doon. Ginagabayan siya ng setro ng muling pagsilang. Sa wakas ay naka-adjust na rin si Dongfang Jiao, puno ng pagtataka ang mukha. Nasaan ito? Tumingin si Lin Moyu sa paligid. Ang lihim na lugar ay puno ng mga bulaklak, damo, at puno, parang isang hardin. Sa himpapawid, may isang maliit na araw, nagbibigay ng enerhiya sa buong hardin. Ginamit ni Lin Moyu ang teknik sa pagmamanman sa maliit na araw. Umihip ang hangin dala ng teknik sa pagmamanman, dumaan ang mata sa hardin. Lihim na lugar ng muling pagsilang. Ang resulta ng teknik sa pagmamanman ay apat na salita lamang, napakaikli. Kidlat ng muling pagsilang, setro ng muling pagsilang, lihim na lugar ng muling pagsilang, tatlong bagay na may malapit na kaugnayan sa isa't isa, pumukaw sa kuryosidad ni Lin Moyu. Gumaya rin si Dongfang Jiao, ginamit din ang teknik sa pagmamanman, nalaman na ang lugar na ito ay tinatawag na lihim na lugar ng muling pagsilang. Tara na, may kaunti pang oras ang mga pakpak ng kidlat. Gustong lumipad ni Lin Moyu pasulong. Ngunit biglang bumigat ang kanyang buong katawan, hindi makalipad pataas. Bigla niyang napagtanto, bawal lumipad dito. Hindi pinahihintulutang lumipad. Kung gayon, maglakad na lang tayo. Tumuntong sa malambot na damo, huminga ng sariwang hangin. Nagpakita ng kasiyahan si Dongfang Jiao. Mas sariwa ang hangin dito, mas mabuti kaysa sa mundo ng pagkabulok ng maraming beses.
Ang hangin sa mundo ng pagkabulok ay parang basurahan na maraming taon nang hindi nalilinis, parehong mabaho at maasim. Natural na hindi ito maihahambing dito. May maliliit na insekto na gumagapang sa hardin, gumagawa ng mahihinang tunog. Sa unahan, may tunog ng umaagos na tubig. Sa likod ng hardin, may isang lawa. Malinaw ang tubig sa lawa, masayang lumalangoy ang mga isda. Sa langit, mga kawan ng ibon ang lumilipad. Lahat dito ay puno ng buhay. Sinundan nila ang gabay ng setro ng muling pagsilang, tinawid ang hardin, dumaan sa isang maliit na kagubatan, at sa wakas ay nakakita ng isang mansyon. Ang mansyon ay nasa gitna ng kakahuyan, napapalibutan ng maliit na tulay at umaagos na tubig, parang isang paraiso. Naiiba sa paraiso ng lihim na lugar ng banal na kahulugan, ang lihim na lugar ng banal na kahulugan ay mas simple, may lasa ng ordinaryong buhay. Ngunit ang lugar na ito, hindi mukhang tirahan ng tao. Hindi alam ni Lin Mo Yu kung bakit niya ito naramdaman. Napapalibutan ng umaagos na tubig, ang mansyon ay parang isang hiwalay na isla, konektado sa labas na mundo sa pamamagitan ng isang maliit na tulay. Aray! Biglang sumigaw si Dongfang Jiao. Lumingon si Lin Moyu. Sa likuran, hindi niya alam kung kailan lumitaw ang isang manipis at transparent na hadlang. Eksaktong nauntog si Dongfang Jiao sa kakaibang transparent na hadlang. Kailan pa lumitaw ang hadlang? Nagtaka si Lin Moyu. Kanina, malinaw na walang hadlang. Umatras siya ng dalawang hakbang, madaling nalagpasan ang hadlang. Pagkatapos, humakbang siya pasulong, madali ring nakapasok sa hadlang. Ang hadlang ay walang epekto sa kanya. Ngunit si Dongfang Jiao, kahit anong gawin niya, hindi siya makalagpas. Naisip ni Lin Moyu ang setro ng muling pagsilang. Ang pagkakaiba sa kanilang dalawa ay ang setro ng muling pagsilang. Nang ibigay niya ang setro ng muling pagsilang kay Dongfang Jiao, hindi rin ito mahawakan ni Dongfang Jiao. Para kay Dongfang Jiao, ang setro ng muling pagsilang ay parang isang ilusyon, hindi mahahawakan. Nakikita, ngunit hindi mahahawakan, parang isang multo. Sinubukan pa ng ilang beses. Bumantong hininga si Dongfang Jiao. Kung hindi, ikaw na lang ang pumasok. Dito na lang ako sa labas maghihintay. Hindi nag-alinlangan si Lin Moyu. Nagpatawag siya ng isang grupo ng lehiyon ng mga patay para protektahan si Dongfang Jiao, pagkatapos ay siya mismo ang pumasok. Maayos siyang nakalagpas sa hadlang, tumawid sa tulay, at nakarating sa harap ng malaking pintuan ng mansyon. Nang makita ang pintuan ng mansyon, huminto si Lin Moyu. Sa pintuan, may nakaukit na larawan ng isang setro. Ang anyo ng setro ay kaparehong kapareho ng setro ng muling pagsilang. Mas eksakto, ang katawan ng setro ay magkapareho. Ang setro ng muling pagsilang sa pintuan ay may dagdag na hexagonal na bato. Alam ni Lin Moyu, ito ang puso ng buhay na kulang sa setro ng muling pagsilang.
Kapag nakuha ang puso ng buhay, magiging kumpleto ang setro ng muling pagsilang. Marahan niyang itinulak ang pintuan. Kusang bumukas ang pintuan ng mansyon. Pumasok si Lin Moyu. Pagkapasok niya, kusang sumarado ang pintuan ng mansyon. Ang loob ng mansyon ay napakasimple. Mayroon lamang isang maliit na hardin, kahit isang silid ay wala. Ngunit ngayon, walang mga bulaklak, damo lamang. Sa gitna ng hardin, may isang rebulto. Sa kamay ng rebulto, tila may hawak itong isang bagay. Tiningnan ni Lin Moyu ang hardin ng ilang beses. Walang kakaiba. Sa wakas, lumapit siya sa harap ng rebulto. Ito ay rebulto ng isang babae, napakaganda ng pagkakagawa, parang buhay. Mula sa rebulto, makikita na napakaganda ng babae. Wala siyang makitang anuman. Kahit ang teknik sa pagmamanman ay walang reaksyon. Sa mundong ito, ang teknik sa pagmamanman ay kahit papaano ay magbibigay ng tugon, kahit isang pangalan lamang. Ang mga bagay na kahit ang teknik sa pagmamanman ay walang reaksyon ay hindi marami. Sapat na ito para patunayan na may kakaiba sa rebultong ito. Sinuri ni Lin Moyu. Sa wakas, napunta ang kanyang tingin sa posisyon ng kamay ng rebulto na may hawak na bagay. Kinuha ni Lin Moyu ang setro ng muling pagsilang at inilagay ito roon. Ang setro ng muling pagsilang na hindi mahawakan ni Dongfang Jiao ay tahimik na nahulog sa kamay ng rebulto. Nagliyab sa maningning na liwanag ang setro ng muling pagsilang. Ang buong rebulto ay naglabas ng kumikinang na liwanag. Tahimik na umatras si Lin Moyu ng dalawang hakbang. Bagaman wala siyang nararamdamang banta, nanatili siyang mataas ang alerto. Sa gitna ng maningning na liwanag, ang rebulto ay naging isang babae. Ang anyo ay hindi naiiba sa babaeng tao. Isang babaeng maganda, banal na mahirap ilarawan sa salita. Ang kanyang kagandahan ay napaka-espesyal, marangal, banal, na para bang hindi siya kabilang sa mundong ito. Hawak ng babae ang setro ng muling pagsilang. Mahinahon ang kanyang mga mata, malambing ang kanyang boses. Kumusta, tao? Nagtanong si Lin Moyu, maaari ko po bang malaman kung sino kayo? Mahinang sumagot ang babae, ako, ay dating Diyos ng buhay. Nanigas ang buong katawan ni Lin Moyu. Isang panginginig ang damaloy mula sa talampakan niya. Marami siyang hula tungkol sa setro ng muling pagsilang. Ang pinakamalaking posibilidad ay isa itong sandata na antas mitolohiya. Tutal, ang setro ng Monarko na hawak niya ay isang sandata na antas mitolohiya. Paanong maiisip niya na makakaharap siya ng isang Diyos? Teka, narinig ni Lin Moyu ang ibang kahulugan sa kanyang mga salita. Sinabi niyang, dating, sa magagandang mata ng Diyos ng buhay, lumitaw ang kaunting kalungkutan. Agad na naramdaman ni Lin Moyu ang malalim na kalungkutan sa kanyang puso.
Kusang umikot ang bato ng teritoryo. Ang pamatay na aura sa loob nito ay sumugod palabas, niyugyog ang espiritu ni Lin Moyu, na nagpabalik sa kanya sa katinuan. Biglang natakot si Lin Moyu. Hindi pa nagsasalita ang kaharap, hindi pa kumikilos, nagpakita lamang ng kaunting emosyon, na apektuhan na siya. Ganito ba katakat ang mga Diyos? Medyo nahiya ang Diyos ng buhay. Paumanhin, hindi ko napigilan ang aking emosyon sandali. Dahan-dahan siyang lumakad, pumunta sa isang lugar na dapat sana ay taniman ng mga bulaklak. Iwinagayway niya ang setro ng muling pagsilang sa kanyang kamay. Malaking bilang ng mga bulaklak ang sabay-sabay na sumibol mula sa lupa, mabilis na lumaki at namukadkad. Pagkatapos, pumunta siya sa ibang mga lugar at ginawa ang katulad. Hindi nagtagal, ang hardin ay napuno ng mga bulaklak, ang halimuyak ay kumalat sa lahat ng dako. Ang buong hardin ay napuno ng kulay. Natulala si Lin Moyu. Ito ba ang kakayahan ng mga Diyos? Hindi kaya, kayang kontrolin ng Diyos ng buhay ang buhay? Magalang na lumapit ang babae sa harap ni Lin Moyu. Matagal na akong hindi nakakakita ng ganitong tanawin. Marahil ito na ang huling beses na makikita ko ito. Tao, alam mo ba? Ang mundo sa labas pala, hindi tinatawag na mundo ng pagkabulok. Sabi ni Lin Moyu, sa mga talaan ng aming lahi ng tao, ito ay dahil sa isang malaking digmaan, isang napakatakot na kakayahan, kaya ito naging mundo ng pagkabulok. Bumantong hininga ang Diyos ng buhay. Ang gumamit ng kakayahang iyon, ay isa ring Diyos. Sinira niya ang aking mundo, ginawa niyang lugar ng kamatayan ang aking mundo. Pinatay niya ang mga tao ng tatlong lahi, pinatay niya ako, kasabay nito, nagpakamatay din siya.